Hindi buhatin kong channel niya. Ako ko si Jimmy.
Kulang. White.
And guys, for today's video ay nandito na tayo sa day three! At this moment, makikita nyo, ito po yung S M, S M Seaside. Yan po, nadaanan po natin. Ito po yung daanan papuntang uh, Simala Church. Yan po sa bandang una ng S M at ang nandito po sa kaliwa yung Cordova Bridge. Kami po ay bumiyahe ng bandang alas sais ng umaga at siguro mga dalawang oras pa yung biyahe namin. Kailangan po kasing maagang umalis para maaga ding makarating sa Simala Church kasi napakarami pong tao nandun. Lalo na ngayon, Sinulog twenty twenty-four. So eto po, nadaanan po namin yung mga naghahanda o nagpe-prepare ng uh, Sinulog Parade para sa Sinulog Festival twenty twenty-four. At kung makikita nyo guys, ayan yung mga tao na nasa gilid at mga sasakyan na gamit mamaya para sa parade. Ayan, preparing po sila. Alas sais pa lang po ng umaga hanggang mamaya ng hapon at gabi yan.
Tao guys.
So kami habang nasa biyahe, mga dalawang oras din kami papuntang Simala. At syempre para hindi humaba, after two hours, nandito na tayo guys.
Guys. Dito may Simala.
Sige na, masunod na kami dyan. Hi.
Ay, kulang.
Bye. Mami Mere. Mami Mere.
Ha? Hi, ita pa. Hindi na ita picturean ita. Dito ka mo dito. Mami, didi kita. Kulang, adi na.
Dili na po lang. Mga bata, ini atubang, oy. Didigada, agad pag una.
Baka di ako.
Among gipaibaw sa tanan nga sa alas onse and asking supplication to the Blessed ang exposition of the Blessed Sacrament.
Okay, pwede na. Ato na dera, boss. One, two, three. Pit Senyor.
Viva Pitlen.
Ah, muna.
And guys, at this moment ay palabas na tayo ng Simala Church. At after nito ay bumiyahe tayo na papuntang Carcar City.
Ha?
Dito tayo kumain sa may Buki King Lechon.
Iking.
Siyempre, kain muna bago tayo bumiyahe ng dalawang oras ulit pabalik sa downtown ng uh, Cebu City proper.
Tama na kami.
Ayan po ang lechon. Si ate nagtatadtad ng lechon. So, kain muna tayo guys.
Go. Tubig banta na ito.
Ayan, after uh, two hours na biyahe ay nandito na tayo sa S M Seaside. At kung makikita nyo sa screen, yan po yung New Star. Katabi po yan ng uh, S M Seaside. Magsisimula na pong magpatugtog ng uh, Sinulog Festival uh, twenty twenty-four uh, Music Dance Competition. At napakarami pong tao dito sa gilid, kaya medyo mahirap po kami makapasok yung taxi na sinakyan namin kasi sobrang napakarami, kaliwat kanan po yung tao dito sa gitna ng daanan. After twenty minutes ay nakalabas din kami. Medyo maluwang-luwang na yung daan kaya eto kung makikita nyo yung mga tao dun sa gilid, yung ibang sasakyan nasa gilid. So nakadaan kami dahil sa medyo maluwang na yung daanan at malapit na kami sa may Cordova Bridge. Kung makikita nyo guys, may mga tao din na dumadaan pa dito sa may uh, bandang bridge. Papunta yan dun sa may uh, Festival uh, Sinulog twenty twenty-four. Ayun na nga guys, pagdating namin ng uh, hotel ay nagpahinga muna kami dahil mamaya pupunta kami ng LapuLapu City. Pero may dalawang gising pa. Kumakain sila. Parang nagutom sila sa biyahe guys. <laughs>
May salin pa ano day.
Hulog ka.
Pagkatapos ng matulog kami.
Parehas ka mo, mami, nangaong ka mo duwa.
Mm-hmm.
Meron.
Sabi tulog na ka.
Ayun guys, biyahe ulit papuntang Lapu-Lapu City. At this moment ay sakay kami ng taxi at dadaan kami sa may uh, bridge mula dito sa Cebu hanggang Lapu-Lapu City.
Mami. Orita the picture. Picture, picture, picture. Ayan, din. One, two, three. Saan tayo papunta?
Cebu.
No. Ah, Cebu.
Ayaw kami.
Puerto.
Ay, kita di.
Saan tayo? <laughs>
Ah, Lapu-Lapu City. Tama ba?
Lapu City.
Lapu-Lapu City. Galing kami sa simbahan ng Birhen de Regla.
Ila.
San Linggo.
Tantan. Si Mami.
Hi, Daddy.
Hi.
At this moment guys ay biyahe kami ng barko na maliit papuntang uh, Pier tres ng Cebu City at uh, galing kami sa may LapuLapu City dahil sa Virgen de Regla. Nakatingin lang sa dagat yung asawa ko, pinapanood ang Cebu City. After ten minutes or fifteen minutes na biyahe ay nakarating na kami.
Ala, ano anta. <laughs>
Pabikag.
Pagdating namin dito sa Pier tres ay uh, napakaraming tao. Papunta sana kami ng Santo Niño Church pero kung makikita nyo bawat kanto, maraming sasakyan, maraming tao na talagang na-traffic yung sasakyan.
Mami.
Ang hirap namin makasungsong sa, sa loob papuntang Santo Niño Church. So lakad lang kami ng lakad.
Kadibe, di dala. Di dala mo papa uwa daw.
Kada kanto talagang napakaraming tao. Kaya lakad lang kami ng lakad kung saan saan. Pero ang target namin ay pumunta talaga sa Santo Niño Church. Hanggang sa hindi na lang namin tinuloy at umalis kami kasi sobrang napakadaming tao dun sa Santo Niño Church. Kaya naghanap kami ng way para makalabas o makaalis, maghanap ng taxi.
Oo.
At habang lakad kami ng lakad, nakita ko si kuya naglalaro ng apoy. Ayun oh. Ayun oh, galing niya, diba? Sa halos dalawang oras na pag-aantay namin para makasakay ng taxi o bus or jeep na pwede namin masakyan papuntang Ayala Mall ay wala kaming masakyan. Buti na lang ay may habal-habal. <laughs> Kaya yun po ang sinakyan namin papuntang Ayala Mall kasama yung mga bata. At kung makikita nyo yan, yung mama ko nakasakay ng motor. Bali, anim na motor ang kinuha namin para makapunta lang ng Ayala Mall. Dahil tinawagan kami nila Ninang Jelly na taga Samar din na pumunta lang dito sa Cebu galing Maynila na nakisinulog din kasama kanyang asawa at anak dito sa Cebu. Buti na lang talaga at nakasakay kami ng habal-habal o single na motor kasi talagang mahirap makasakay ng taxi sa dami ng tao.
Ikaw na dire, boss? Ha? Pa, dili na pa. Nang Jinli. <laughs> Tuan. <laughs> Nang Jinli. <laughs> Bilang Koreano. <laughs> Ito po na. Hmm. Paano, paano, paano ka? Kulang. Lang lang.
After namin kumain ay inihatid kami nila ng Jenly gamit ang kanilang sasakyan na pick up papuntang hotel. Kung makikita nyo guys ay nasa labas na kami ng pick up dahil masikip na sa loob, so okay na yon. At sa part na to ay talagang traffic pa rin kaya ang bagal kami makausad. Nandito lang kami sa Lahug at malapit na to sa hotel namin. Goodbye day three.